May na-receive tayong question na related sa steering at ang problema niya, pag nag-full turn daw siya at inabante niya yung sasakyan, hindi bumabalik sa gitna yung kanyang steering. Ano daw ba yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane, at kung makaka-experience kayo na hindi bumabalik sa gitna ang inyong steering, there's a big possibility na kailangan ninyong magpa-wheel alignment. So, kumbaga, pwedeng yung gulong ninyo, pwedeng yung isang gulong naka-align naman, pero yung isang gulong nakatabingi. So, isa rin sa mga posibleng problema dyan, eh, baka naman yung PSI ng inyong gulong ay hindi pantay. So, i-check nyo rin yung PSI. Then, pwedeng may problema rin kayo sa mga component, no? Like yung shock, ball joint, tie rod, yung mga steering rack. So, better ipa-check nyo na rin yan pag kayo ay nagpa-wheel alignment. Isa rin sa mga indication na kailangan nyo magpa-wheel alignment is pag hindi pantay yung upod ng inyong gulong. Pwedeng yung isang side lang yung upod, yung kabilang side ay hindi. So yun, possible na talaga yan, for wheel alignment na niya. For wheel alignment na yan. So yun mga paps, no, kung sakali mang makaka-experience kayo ng ganyan, yun, dalhin nyo lang yan sa mga nag-a-align ng gulong. And ang isang suggestion ko dyan, ipa-check nyo na rin yung mga component kung sakali bang ano ba yung reason bakit nawala sa alignment. Adjustment lang ba talaga o may sirang pyesa? Okay, so kung may sirang pyesa, ipaayos ninyo para mag-ayos yung inyong sasakyan. So yun mga paps, no, kasi ang normal dyan, pag nag full turn kayo, inabante ninyo, dapat yung inyong steering bumabalik yan ng kusa. Kumbaga, uma-align yan ng gitna habang tumatakbo kayo. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea with regards wheel alignment at para dun sa pantay na steering ng inyong sasakyan.